Hi guys, gandang umaga mga palangga. Ayan, ako po ay nagsalang or naglaga ng saging na saba na hinog. Tayo po ay kakain. Tara, buksan natin at mayroon na po tayo almusal. Okay. Ayan na pala, luto na. So yun guys, mayroon po tayong nilagang saging na saba na hinog na po yan mga palangga. Tara na tayo na mag-almusal. Parisan natin ng mainit na kape. Ayan. Hmm. Ang bilis talaga makaluto sa blower kalan. Tara na. Ayan, takpan muna natin. Ayun po. So ayan na guys, hinain ko na. Ayan. Patutuluan na natin sa malamig na. Yun. Ayan. At babalatan na po natin at tayo makakain na. Ayan guys. So ayan na guys, ang ating saging na saba. Tara na tayo na mag-almusal. Ayan po, mayroon akong pinangat. At may ulam pa kami kagabi ng sinigang. Ayan. Pili lang kanin o saging saba. Siyempre, parisa natin ng mainit na kape mga palangga. Tara na, tara na. Kailangan malagyan natin ang ating sikmura sa umagang ito. Ang sarap po ng pinangat dito mga palangga. Ayan. Parisa natin ng saba. Masarap po yan. Ito. Mm. Diba? Gusto ko yung medyo matigas. <laughs> Ayan, dalawa. So, yun. Tara na po, almusal na tayo. Yan, pili lang. May kanin. May ulam naman. Ayan, may saging. Ito lang po ang aming simpleng pagkain sa aming hapagkainan ngayong umaga mga palangga. Ayan, parisa na mainit na kape. Solve na po ang ating almusalan guys. Tara na, habang mainit pa ang kape. Kain na tayo. Ayun. Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay palagi sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Ayun, kita-kits muli sa susunod kong mga video mga palangga. Love you all. God bless us all po. Ayun guys. Bye, bye, bye.
Tara na, kain na tayo. Yan, maraming salamat. At syempre, thanks Father God sa blessing ngayong umaga na iyong ibinigay sa amin, na iyong mga anak, kasama na rin siyempre ng aking pamilya. Bye! Ingat lang po tayo palagi. Yun. Tara na.